Hello, na-stranded kami. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Come, come, come. Hindi talaga pwedeng ano, mababasa talaga kami. Silong muna kami dito, oh. Ayan. Silong muna kami kasi yun, ang laki, ang lakas ng ano, ng patak ng ulan. Mano yung patak niya, masakit. Ayan, yung ulan. Come here. Grabe, lakas ng ulan. Buti na lang nasilong ko yung mga damit bago ako nagsundo. Kaya pala sobrang init. Grabe, tumutulo yung pawis ko. Ayun, nagbaha na, oh. Yung tubig, ang bilis ng baha ng tubig. Yung alaga ko tuwang-tuwa sa tubig. Sa ulan, tuwang-tuwa siya. Hey, no, please. No. Tumitila na kaunti.